One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hala mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bonggang. Bilis ng araw no Wednesday na. Anyway, so syempre tuloy ang buhay, tuloy ang ligaya, tuloy ang chika. Kaya naman ngayong araw na to, syempre gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan syempre, gusto ko rin syempre magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat at saka syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan. Barbet Elizalde, maraming salamat. Russell 2016, maraming salamat. Yaya Muhammad, thank you so much. Chibibo, maraming salamat. Si Daddy Eddie, nakikita natin na nanonood. Thank you. And then, of course, syempre Christine Ann Perez. Ayan, makaloyal na makamamasam dyan. Si Sir Ensyong Jr. Ayun, si Perfecto Ensyong Jr. Maraming maraming salamat po sa love and support. Dr. Glenn Pascual, syempre nandiyan dyan din. At marami pang iba. So, yon. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, ay nako, ito nga, nakakaloka. Kasi nga, Mr. Nawat, nako, sobrang kinopy daw ang Vietnam sa stage. Ayun, so ito nga ang preliminary competition ng Miss Universe Thailand. Ay yun. So maraming humanga at bongga nga daw ang pasabog ni Mr. Nawat sa kanilang entablado. Pero Vietnam fans to Papa Nawat copycat daw. <laughs> So yun. So ano ba? Saan ba to kinopy ni Mr. Nawat? Doon ba sa ano sa Vietnam? Kasi nga daw yung entablado, oo, parehas na parehas yung eksena. So, anong reaction natin dyan? Hindi naman maiiwasan na magkaroon ng mga comparison, di ba? Hindi rin maiiwasan na Ayun, magkaroon ng pagkokopya sa iba, di ba? Halimbawa, na-inspired ako sa ganitong, uy, ang ganda ng entablado nila, so ganyan din yung gagawin ko sa pageant ko. Pwede naman yon. Medyo iibahin ko lang yung eksena. Medyo mas pasasabugin ko pa ng bonggang-bongga, yung mga tipong ganon. Dapat merong talagang ano, eksena, ganon. But for me, okay yan. Oo, wala namang problema. Eh kasi 'di ba si Mr. Nawat na nga rin nagsabi, pumupunta siya sa iba't ibang klase ng pageant, pumupunta siya sa abroad, so titignan niya talaga kung ano yung makikita niya sa mga show do, sa mga entertainment, so yon. And then, ayun yung tinatry niyang i-apply doon sa Miss Grand or ngayon nga, bago nga, Miss Universe Thailand. So baka ganun yon. But for me, looking forward ako sa, ano, looking forward ako sa support ng ibinibigay ng ano ni Mr. Nawat dito sa Miss Universe Thailand. Oo, kung ano pa yung mga pa-eksena nila, pasabog nila dyan, at kung ano pa ba yung mga paandar nila. Ang alam ko pag prelim, parang 60% lighting, and then pagdating sa national costume 60%, tapos biglang 80% sa prelim or 70%, then pagdating sa finals 100% yung lighting nila doon. Kaya abangan pa natin kung ano yung makikita natin sa grand final ng Miss Universe Thailand. Pero ang masasabi ko ha, bongga talaga <laughs> yung Miss Universe Thailand ngayon. Bongga yan. And then para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, ano daw, Vina, palaban na sa Q&A, level up na sa kudaan. Anong chika mo dito, Mama Sam? So, nagkaroon nga ng mga eksena nga dito sa closed door interview si Mr. Nawat para sa Miss Universe Thailand candidates. Ayan, nakita natin kung paano na sumagot si Vina sa mga Q&A niya. Ito kasi yung nagiging main problem ni Vina sa kanyang kudaan, sa kanyang mga kung paano siya sasagot sa Q&A, ayun talaga yung nagiging problema niya. And then, I'm happy and glad na nakita na natin na nag-i-improve talaga siya at lalong lumalaki na yung chance niya manalo ng Miss Universe, di ba? Ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to. Looking forward ako. Diyos ko, sino pa bang aayaw kay Vina? Eh, magaling na masarampahan, may height, may beauty. And I think, yes, kaya ni Vina to. Saka, pang-apat na to ni Vina, utang na loob naman, <laughs> di ba? So, ibigay nyo na, <laughs> di ba? So, yon ako para sa akin, kung si Vina mananalo, happy ako. Pero kung hindi siya mananalo, maiintindihan ko. Kasi nga, marami nga sila naglalaban-laban, 77. So, parang challenge yun sa mga candidates na talunin si Vina. And then, challenge din kay Vina na i-prove sa lahat na kaya niyang manalo talaga ng Miss Universe Thailand.
And then doon naman sa nagsasabi na kung mahirapan naman manalo yun kasi hindi siya taga-Thailand talaga. Kumbaga parang yung dugo niya walang dugong Thai. Ano ba? Tigilan na natin yung mga ganyan-ganyan. So, just ano lang, enjoy the pageant. Ayun. <laughs> So, yun. Nakakaloka kasi yung may mga ano, may mga paganyan-ganyan pa. At ito ang sumunod na chika, syempre. Ito na nga, ang Miss Asia, Miss World Asia, at saka ang Miss World ay nasa India na. At ito nga, so nakakaloka kasi may mga eksena na inaayos ni Oppo ang sapatos ni Krishnah Gravidez. Ano chika mo dito, Mama Sam? Humble. <laughs> Humble talaga itong si ano, humble talaga tong si, tawag dito, si ano, si Oppo kahit kailan. So maganda yung relationship ni Oppo at saka ni Krishnah, no. So natutuwa ako sa kanilang dalawa sa relasyon na meron sila. At yun, talagang parang Michelle Dee at saka Antonia Porsild, di ba? So, yun. So, ito naman Krishnah and Oppo. But gusto ko yung friendship nilang dalawa kasi sobrang parehas silang mabait, sobrang swak na swak sila. And then, nakakatuwa na naging Miss World Asia si Krishnah Gravidez. So, yun. So, humble talaga yan si Oppo. At wala naman siyang ano, keme-keme. Kaya nga siya nanalong Miss World kasi talagang totoo yung ipinapakita niya. And then, nakakatuwa, no? Oo, nakakatuwa. So, gusto ko yung ano, eksena nila. At ang galing, oo, nakakatuwa. Ba't kasi hinuhubad yung sapatos? <laughs> Charot. Baka pinahuhubad kay Krishnah. <laughs> So, ganon. Or supportive queen talaga, no? Supportive. Ayun yung maganda. At ito ang sumunod na chika. Sa tingin mo, Mama Sam, sino ang magbe-best in swimsuit sa Miss Grand Philippines? Si Anita or si Emma Tiglao? Ewan ko, hindi ko alam. <laughs> So, bahala sila. So, ako para sa akin, syempre, doon ako sa maliit yung bewang. Kasi ang liit-liit ng bewang ni Anita. And then, parang feeling ko, ewan ko ba, pag hindi nila napansin niya na best in swimsuit. So, parang feeling ko mananalo si Anita Rose. <laughs> Charot. So, yon. Kasi ang liit ng bewang. Pero kung look good at talaga smart yung galawan, I think it's Emma Tiglao. So, yon. So, basta good luck. Basta kung sino yung maliit yung bewang, yun yung dapat yung best in swimsuit. Kasi nga, di ba, dapat body shape talaga. <laughs> Pag hindi naging best in swimsuit dyan si Anita Rose, ewan ko na lang sa inyo. Eh, sa liit ng bewang ni Anita Rose, dapat napapansin na yan, <laughs> di ba? So, yun. So, good luck sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan din sa social media. At mainit talaga na inaeksenahan.
Siyempre, ang Miss Cosmo, ayan nga, ang ating pambato na si Chelsea Fernandez. Ay, nako, minessage ni Ahtisa Manalo at sinabi niya ang ganda. Yan. So ako para sa akin, syempre na-experience na ni Ahtisa Manalo ang maging kandidata sa Miss Cosmo. And then for sure, bilang malapit na kapwa niya queens, di ba, dito sa Miss Universe Philippines, under Miss Universe Philippines, ayan, nagkakasama naman si Chelsea Fernandez. Siguro nakakapagbigay na ng magagandang advice itong si Maria Ahtisa Manalo kay Chelsea Fernandez kung ano yung mga dapat niyang gawin, kung ano yung mga dapat niyang eksena. And then, ayun, nakakatuwa kasi syempre si Chelsea Fernandez umaarangkada naman ng bonggang-bongga dito sa Miss Cosmo. At ayan nga, di ba, may mga pa-event sila, nagsuot na sila ng mga pang-Cosmo-Cosmo outfit. And then, natutuwa ako na ang ganda-ganda diyan ni Chelsea. Oo, so yan. And then, good luck, di ba? <laughs> Good luck sa kanila at good luck sa magiging ganap at eksena nila. So, yon. Pero ito ang sabi, Mama Sam, sino sa tingin mo ang maganda? Si Miss Thailand or si Miss Philippines Cosmo? Ang hirap naman. Maganda si Thailand, no? Nakita ko to in person, maliit lang talaga yung mukha niya, tapos maganda talaga siya. Pero kasi yung kumpiyansa naman ni Miss Chelsea Fernandez, syempre bilib ako. Alam kong palaban talaga sa kumpiyansa. Yes, maganda si Thailand. Oo, maganda si Thailand. I think yung ganda ni Thailand perfect na sa gawa. Charot. <laughs> So, yan. So, maganda. Maganda yung ilong, maganda yung hugis ng mukha. And then, nakita ko siya in person, maganda talaga siya. Wala naman duda yung ganda niya. Pero, nandoon ako sa part na yung kumpiyansa, syempre, bilib ako kay Chelsea Fernandez. Alam ko na yung kumpiyansa ni Chelsea Fernandez ay talagang nag-uumapaw ng todo-todo at wala naman duda, di ba? So, yon. So, I feel, matinding labanan. Malay nyo, silang dalawa ang mag-last two standing. Si Chelsea ang maging title, si Thailand ang mag-first runner-up, o baka bumaliktad. Baka naman si Philippines ang maging first runner-up, tapos si Chelsea, si Thailand ang maging title. So, depende. <laughs> So, yon. Pero kung ako kay Bawang, ang gawin niya, wag dalawang Asia. I think gawin niya isang European or isang Latin America at isang Asia. Kung ayun, combination. Kasi hindi po pwede yung parehas Latina, babagsak talaga yung pageant niya. At saka kung ipapanalo niya dito si Thailand ulit, I think, ano, mawawala na talaga yung credibility ng pageant niya. Lalo na alam ng mga tao na sobrang talagang ututan dila sila ni Miss Tessie Tomas. Ay nako, good luck talaga sa kanilang <laughs> dalawa. So, yun. So, tuluyan na talagang bye-bye, it's American Pie. Ganon ang mangyayari sa pageant nilang. Ganon. So, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga, grabe. Sabing ganon, Ahtisa Manalo, para daw tumataba. So, yun. Nakakaloka. Ako para sa akin, Ahtisa Manalo, mas bagay sa kanya yung may laman, yung katawan niya, more than doon sa sobrang payat. And then, I think siguro kailangan lang ni Ahtisa na magkaroon ng konting exercise para more body shape pa. Pero mas gusto ko yung ganitong katawan niya kasi mas lumalabas talaga yung ganda. So, konting ano pa, pihit pa doon sa styling and then, ayun, tingnan natin kung talagang bubuga talaga ng bonggang-bongga ang beauty ni Ahtisa. So, naghihintay ako ng transformation ni Ahtisa. Kung ano yung ipapakita niya dito sa Miss Universe ngayong taon na to. And looking forward, di ba? Excited talaga ako. And let's see <laughs> kung ano ang pasabog na gagawin niya. So, yun naman tayo eh, di ba? Lagi naman natin inaabangan yan na sana may pasabog, sana may paandar. Hay nako, I'm so excited. Excited ako doon sa makikita kong eksena sa kanya. Ganon! And good luck, di ba? So, yon. So, sabing ganon, ano daw ang masasabi ko? Kasi daw, hindi daw pinalo ni Raul si Ahtisa Manalo, samantalang daw ang pambato daw ng Thailand ay naka-follow si Vina. Eh, kasi nga, di ba, nagkaroon sila ng dinner-dinner dito noon, yung Miss Universe Organization. Tapos, inimbitahan nila yan si Vina kasi umattend dahil nga nakakabenta siya ng bonggang-bongga kay Mr. Nawat ng bonggang-bongga. So, inintroduce siya ni Mr. Nawat kay Raul. And then, ayun. So, ang alam ko, nakasama siya sa dinner. And then, syempre, ifinollow na rin ni Raul. So, si Ahtisa, hindi pa nakakaharap ni Raul. So, hindi naman ibig sabihin na finollow na ni Raul si Vina ay, ayun na, mukhang sila na ang ano, tawag dito, ang mananalo. Syempre, nandoon na may advantage na nag-meet ni Raul si Vina and then, ayun, nagkaroon siya ng hint na oh, ito pwede to or hindi, ganon. And then, looking forward ako na ma-meet niya rin syempre si Ahtisa at sana magustuhan niya rin. And then, si Ahtisa, wala naman akong problema kung ano, hindi siya pina-follow ni Raul. Siguro, mas maganda lang na paghandaan talaga ni Ahtisa Manalo ang magiging compete niya dito sa Miss Universe para mas makakabog ng bonggang-bongga.
At tignan natin kung ano ang ipapakita ni Ahtisa Manalo sa darating na kompetisyon nila. Diba? So yon, looking forward ako dyan. And then, laban. Laban lang Philippines and tignan natin, <laughs> diba? So yun, good luck kay Ahtisa at good luck kay Miss Thailand, Veena, na sana manalo si Veena. Eh, hindi pa nga nananalo si Veena, may mga ganyan-ganyan na. Eh, lalo na pag nanalo si Veena. So, yon. Ako para sa akin, tiwalang galawan for Ahtisa Manalo at tiwala tayo sa ipiprepared ni Ahtisa. Basta, ang gusto ko lang talaga, paghandaan to ni Ahtisa ng bonggang-bongga kasi syempre, hindi naman po pwede na puro ganda lang ang ipapakita natin sa Miss Universe, di ba? Kailangan din talaga na makitaan din talaga sila ng potential at sana makakabog ng todo-todo kasi syempre, yun nga, na medyo nakakakaba ang competition na to. At ayun, so looking forward tayo kung ano ang mga pasabog na gagawin nila sa darating na finals ng Miss Universe. Ahtisa Manalo, makaarangkada kaya siya ng bonggang-bongga? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!